Magandang araw sa ating lahat mga ka-MWB. Ngayon ipakita ko sa inyo mga ka-MWB ang tanim na kondol. Ayan, sino pa ba dito ang hindi pa nakakilala sa kondol? What's this mga ka-MWB? Ipakita ko sa inyo mga ka-MWB dahil marami ng kondol na tumubo dito mula noong nagsimula ang tag-ulan. Tara, let's go! So what is a winter melon? So ito guys, ang winter melon o kondol ito kung tawagin sa ating mga lingwahe mga ka-MWB. Dahil marami ng mga tumubo dito mga ka-MWB, at ngayon itanim natin. Ayan mga ka-MWB, tanggalan natin ang dalawa dito. So ngayon itanim na natin ang ating kondol. Maghanap na tayo sa lugar para sa kanila. Let's go!